Kung ang ibang mga O L A vlogger eh gumagawa ng mga tinatawag na mga kasinungalingan ng mga O L A, itong gagawin ko ngayong video, eh ito yung mga talagang ginagawa na harassment, yung talagang tinototoo, yung mga banta nila, yung mga pangaharas nila sa inyo. Pero hindi naman lahat ginagawa talaga as in. Pero meron talagang ilan na talagang tinototoo nila yung kanilang mga pagbabanta. Alamin natin kung ano yun para magkaroon kayo ng ideya at maiwasan ninyo na humiram doon sa mga abusadong O L A. Alright, welcome back mga kajani. Magandang gabi po sa inyo lahat at uh, makikipaglambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At uh, paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, kagaya ng sinabi ko, kung yung ibang mga vlogger ay gumagawa ng mga videos na mga kasinungalingan ng mga O L A, example natin yung mga kasinungalingan nila, yung pupunta sa barangay. Very best, the very best example ng mga pagsisinungaling kasi bawal talaga sila ron. Pero ito mga videos na gagawin ko, no? Ito, bibigyan ko lang kayo ng awareness at paalala na hindi naman talaga lahat ng lugar o kung saan man kayo naroroon, eh magagawa nila ito. Iilan-ilan lang ang makakagawa nito, lalo na kung kayo mga nasa N C R. Pwede na lang gawin o kaya naman ay malapit dito sa N C R o Metro Manila. Okay, pero kung kayo naman yung mga nasa Visayas, Mindanao, farther north, uh, uh, farther part of North Luzon, mga ganyan, medyo kalma lang mga best. Easy lang kayo. Kasi mostly mga ginagawa ng mga yan dito sa N C R lang po. Kasi uh, umpisahan po natin sa mga basic na mga harassment na talagang tinototoo nila. Example po, yung una nating uh, ginagawa talaga ng mga O L A ay ang <clears throat> magbanta na tatawagan yung mga contacts ninyo sa cellphone ninyo. Totoo naman eh, di ba? Di ba, nagugulat na lang kayo, yung kaibigan nyo tinawagan ng O L A. Yung kakilala nyo na nag-deliver lang sa inyo, tinawagan sila, sinisingil. Di ba? Yan ang mga basic na ginagawa at nagiging at nagiging katotohanan na ginagawa nilang pag, mga paghaharas o mga pagbabanta. Tapos yung tatawagan yung inyong kumpanya o mag-i-email sila sa inyong kumpanya. Totoo rin yun. Madalas na nangyayari yan, di ba? May mga nagtatanong nga sa akin kung totoo raw. Sabi ko, totoo. Mag-i-email sila dyan doon sa mga company work ninyo, sa mga kung saan kayo nagtatrabaho. At uh, kung yun pag-apply ninyo, ay ibinigay nyo kung ano yung pangalan ng uh, Facebook page, email address ng inyong mga kumpanya pinapasukan, ay possible talaga at gagawin talaga nila na mag-chat, uh, mag-email dyan sa mga supervisors ninyo. Talagang gagawin nila yan as in, di ba? Kaya kami ilang mga naging ano ko eh, naging mga humingi ng payo sa akin last year na meron natanggalan ng trabaho dahil sa panggugulo nga. Pero yun nga, pagka ganyan ang ginagawa sa inyo, pwede nyo namang i-report dyan na sa S E C, sa P N P o sa N B I Anti-Cybercrime. Ito naman yung iba, yung mga Tagan yung <clears throat> medyo hardcore na mga fake booking, tsaka yung mga pagpo-post sa social media. Tinototoo nila yan. Kasi di ba alam niyo naman yung mga fake booking, yung mag-order sila sa isang online shop, ipapadala ng grocery. Kaya nga nung nasa mass filing ako nung itong huli, merong tiga Cavite siya, pinadalahan siya ng isang worth, basta nasa sampung libo yata, something ganon, na grocery. Ayun talagang pag nagbanta yung mga yan na sabi yung papadala, it depends din yan na magpapadala kung saan kayo banda o kung saan kayo malapit at kung kaya nilang gumawa ng paraan, gumawa ng fake booking. Kasi syempre sa mga prank ginagawa yan, di ba? And then yung mga pagpo-post nila sa social media, huwag niyo sabihin hindi totoo. Ilang beses na akong gumawa nito mga nakaraang linggo na nagpo-post talaga yan. Yun nga lang, kailangan alamin ninyo kung paano nyo malalaman na naipost kayo, ay isearch nyo yung pangalan ninyo ng buo. Kung ano yung gamit na pinang-apply nyo dyan sa mga O L A, kunwari yung buo nyong pangalan, Juan de la Cruz. O, search nyo lang po yun. Search nyo sa post, search nyo sa buy and sell, search nyo sa mga municipality pages ninyo, sa mga barangay pages ninyo, tignan nyo. At baka nandun nga kayo. At kasi minsan kadalasan sa mga O L A agent na yan, gumagamit kasi ng mga dummy account, kaya medyo hindi basta-basta napapansin. Pero once na nakita ninyo yan, na may nag-share sa inyo, o kaya sa mga kaibigan ninyo, na nagko-comment din sila, yan, isa pa sa mga pagbabanta ng mga yan na tinotoo. Magko-comment at doon sila maniningil sa inyo, sa mga kaibigan niyo sa Facebook friends, di ba? Magko-comment sila roon. Sasabihin na si ganito, si Juan de la Cruz, may utang sa amin at di nakikipag-coordinate. O, ngayon ipopost din sa, bukod sa comment section, sa mismong page ng O L A agent na scammer, mandurugas, at kung ano-ano, di ba? Lahat ng kasiraan ng inyong pagkatao gagawin nila dyan. Tototohanin talaga nila yan. So yun na sinasabi ko sa inyo, hindi para matakot kayo, kundi para ma-aware kayo kung ano yung talagang kayang gawin ng mga O L A na ito. And then yung, uh, tawag doon, pagpapadala ng mga, alam niyo na, yung talagang mga malulupit, yung mga hardcore. Like yung nakaraan, di ba? Yung nasa mass filing din kami. Yung pinadalahan <laughs> ng kabaong, bulaklak ng patay. Huwag niyo sabihin hindi totoo. Nabalita sa T V, di ba? Last year, kaya nga nagkaroon ng unang mass filing ang United O L A Victims na pinangungunahan ni Ma'am Kikay Bautista at ni Sir Perfecto Bordalio, di ba? Kaya nga nareklamo dahil nagpadala ng uh, punerarya ng kabaong doon sa biktima. Pangalawa, yung mga pagpapadala nila ng mga kung ano-ano. Kailan lang gumawa ako ng video about doon sa Malabanan. Di ba yung mga nagsisipsip ng Poso Negro? Kaya nilang gawin yan.
Dahil uh, lalo-lalo na kung dito lang kayo sa N C R. Pero kung kayo naman yung mga nasa Visayas nga, Mindanao area, huwag na kayo mangamba. Uh, hindi naman sila masyado makakagawa roon. Pero kung magpa-prank sila o gagawa sila ng mga ganong klase ng mga delivery o mga prank calls o mga fake bookings, eh, depende na yan. Pero mas mostly dito nangyayari yan sa part ng N C R at saka nearby areas ng Metro Manila. Dito madalas nangyayari yan eh, yung mga pagpapadala. Yung last year din may ginawa akong video about sa pinadala ng ambulansya. Ayun, di ba? Yung na-revoke, <laughs> yung new cash, yung Populous. Yan yung mga madalas magpadala noon. Ngayon si ano na, yung huli, yung Bene. Tsaka yung mga, tawag doon, yung mga <clears throat> harassment sila. Yun yung dapat na ano ngayon, na narereklamo, number one ngayon yun. Then, ito nga, mga tandaan yung mga yan, mga nangyayari talaga at ginagawa talaga ng mga O L A. Pero tandaan ninyo, once na nangyayari sa inyo yung mga ganyang klase ng mga harassments, always take a screenshot, gawing proof of evidence, and then kuhanin nyo yung mga number na ginamit ng mga O L A na yan na pantawag doon sa mga fake booking, diyan sa mga pagpapadala sa inyo, doon sa mga tumatawag sa mga trabaho ninyo, doon sa tumatawag sa mga kaibigan ninyo, yung mga Facebook nila, lahat i-screenshot ninyo, kunin ninyo lahat yan. Tapos, file a case, formal complaint. Ah, kahit di naman ako sumama, eh, pwede naman kayo pumunta dyan sa P N P Anti-Cybercrime o sa N B I Anti-Cybercrime. Open naman po yan, alam ko, kaya ng eight to five something. Meron din naman kasing oras na talagang pwede kang pumunta o mag-file ng complaint. Kasi syempre kahit government, pero anytime naman pwede yan. Uh, bukas naman sila twenty-four hours, pagkakaalam ko. Kasi dito sa Camp Crame may oras eh. Uh, eight to five yata, something like that. Pero kung sa mga presinto o sa mga uh, lugar na malapit kayo na mayroong anti-cybercrime unit, pwede kayo pumunta roon na kung may suitable na meron kayong ganoon. And then tandaan nyo, kapag ganyan nangaharas, ha, huwag kayong basta-basta matatakot. Huwag kayong basta-basta nagpapadaig. Ngayon, kasi, pero huwag nyo sasagutin, ha? Hindi ko sinasabing awayin nyo. La-, gawin ninyo is to take a legal actions. Hindi yung makikipagbardagulan tayo. Kaya, kasi babalik rin din tayo ng mga yan. Gagawa rin ng paraan niya na gumawa rin sila ng kwento na ma-, tayo rin yung masisira. Tandaan ninyo, yung mga bagay na ganoon, eh, criminal case. Samantalang ang pwede lang ikaso sa atin, pag hindi tayo nakabayad ng utang, is civil case. At aakyat lang yan sa small claims court. Ganun lang po yan. Tutusin lamang nga tayo eh. Wala silang pwedeng isang pang-criminal sa atin, maliban na lamang kung tayo gumamit ng mga peking dokumento, peking impormasyon, mga I D na ginamit sa pang-apply at dapat nagkaroon tayo ng approve, di ba? Pero tandaan niyo, Lamang tayo kapag ka tayo ginawa ng hindi maganda ng mga O L A na yan. At kapag gumawa sila ng mga ganong klase ng mga bagay, eh papasok yan sa unfair debt collection practices na kung saan ay may mayroong memo ang S E C about dyan. At yan ay mga criminal case, yung paglabag sa data privacy. Siyempre, mga criminal na threat yun eh. Death threat, grave threat, something like that, di ba? Mga death, ano, uh, pananakot, pagbabanta. Oh, siyempre, criminal case yun, mas mabigat yung kaso nila kesa doon sa pwedeng isampang kaso sa atin. So yun, sana nakatulong. Sana magkaroon kayo ng awareness, ha? Hindi ko kayo tinatakot. At uh, maglalambing lang po ako sa inyo. Napaka-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At hanggang sa muli, salamat. Saranghamnida po.